Sir, ano pong nangyari?
Hindi na namin malaman kung nasaan ang asawa ko.
Kailan kayo huling nag-usap ng misis nyo?
Tagal na po. Noong 2023 pa po, March po yun.
Saan po siya huling nalaman nyo na nakatira?
Wala.
Nung magkausap kayo noong March 2023, saan daw siya?
Sa ibang bansa po, Saudi po, Riyadh.
Paano po siya nakarating doon?
Apply ng ano, trabaho, domestic helper po siya.
Anong pangalan?
Rachel po. Acero Morillo po.
Anong pangalan po ng agency niya?
Alalamia.
Attorney, meron kaming kaso rito, yung mister, hinahanap niya kanyang misis na OFW sa Saudi Riyadh. Is this something that I will be referring to, ano, OWWA o DMW to?
Hindi naman po sa OWWA kasi po we share po the same database lang po.
Okay.
So we will be referring this to MWO po, Riyadh, para po makausap po yung kanyang employer and then mai-report din po sa police po, police authorities para po mahanap po siya.
No. Okay, I'll give you complete name. Ang importante kasi kay mister, malaman kung nasaan siya, anong kalagayan niya, kumusta na siya. After 1 hour, babalikan po namin kayo. Ano po, ma'am attorney? Okay.
Sige po, sige po.
Thank you. 1 hour, malalaman natin kung siya ba ay nasa Saudi pa o siya ay nakauwi na. Pag nakauwi na siya, then labas ng OWWA doon. Ang next na tanong, saan siya tumuloy from the airport and then kung saan man siya pumunta.
Opo. Opo.
Iyon ang maging problema.
Ang alam ko po, nandito siya sa mga kabit niya eh. Dahil nagchat yung sila sa akin eh. Doon yun sa agency na pinuntahan ko. Si Rachel daw umuwi na nung ano. Tagal ko na po yan tinitix. Nagre-reply pa lang po kahapon.
Siya.
Mula September. Kung ano na nangyari sa asawa ko, kung nasaan na. Tagal ko na yan. Nagre-reply pa lang sa akin. Uusapan daw nila doon ng asawa ko. Kung makukumbinsi daw umuwi. Kung kakausapin pa daw ako. Tapos nagchat sa akin na hindi daw gusto ng asawa ko makipag-usap sa akin. Di, maghintay na lang daw ako na umuwi. Di, sabi ko naman, kung yan ang gusto nyo, o di sige, maghihintay na lang ako kung kailan siya uuwi.
Okay, ang gusto kasi mangyari po dito, masiguro na nandito na si Mrs. Ngayon, pinapatawagan ko po agency para matrack down natin kung saan siya tumuloy. Maybe alam ng agency, baka meron alam ang agency tungkol dito. Yun po yung gusto ko alamin. Okay? Ma'am Heidi, nasaan po si Rachel Acero Murillo?
Sir, si Rachel, as per checking ng aming counterpart, naka-out na po siya ng Saudi, sir eh.
Kailan po? Since when?
Noong November 20 po, November 20, 2023.
Naka-out na siya ng Saudi, meaning nakabalik ng Pilipinas.
Papacheck po namin yan, sir, sa immigration kasi chinek po yun sa system ng immigration sa Saudi. Kasi pinahanap namin siya sa aming counterpart.
Kaya nga po, so sa immigration ng Saudi, lumabas po siya ng November 2023. Anong pong date sa November?
Opo. November 20 po.
Saan po papunta?
Di, wala pong sinabi sa amin.
Pero nakalabas na raw po siya ng Saudi.
Pero hindi na po siya nag-apply sa inyo. Po siya, out na siya sa inyo.
Wala na, sir. Opo, hindi rin po siya nakikipag-communicate, sir, sa amin eh.
Wala siya sinabi kung saan siya pumunta.
Wala po, sir.
Okay, sige po. Maraming salamat po, Ma'am Heidi, ha. Thank you.
Opo, thank you, sir.
Okay, sir, may problema. Wala nang kinalaman dito yung OWWA sa DMW kasi nakauwi na. Mismo yung agency kausap ko, sabi nakauwi na. Now, ayaw lang ni Mrs. na umuwi na. Sorry, masakit man sabihin ko. Ayaw na ni Mrs. makipakita sa'yo. May anak po kayo?
Anim po. Puro sa akin. Maliliit pa yung...
Ano po duda niyo bakit ayaw makipakita ni Mrs.?
Wala akong ibang dahilan sa kanya. Basta binigay ko lahat para sa kanya. Nananawagan naman ako sa asawa ko, bakit ganun ang ginawa mo sa akin? Ano bang nagawa ko sa'yo? Sobra. Hindi ka na naawa sa mga bata. Dami natin, anak. Yung pagbinigay mo na problema, lahat binigay ko, pati sa nanay mo, mga kapatid. Pagkain, pira. Wala akong tigil sa trabaho. Halos mabaliw na nga ako eh. Ginawa mo pa sa akin sobra. Kahit ngayon nanay ko andun, nag-aalaga kahit matanda.
Ipapa-blacklist po natin siya sa OWWA, sa DMW, para hindi na siya makalabas na bansa.
Talaga.
Ikaw ang gagawin namin complainant na hindi siya basta-bastang mabigyan na ng kontrata palabas ng bansa. Okay?
Sige po.
Ngayon, tingnan natin kung pwede tayo makapag-file ng kaso laban sa kanya dahil inabandona niya yung kanyang mga anak, anim na anak, may mga minor de edad ho ba?
Ang maganda.
Ilan taon po yung mga anak niyo?
Ano po, yung panganay ko po, 16 po.
16. Yung sumunod, 14.
14 po.
Tapos,
12, 13. Yung babae, 8.
so lahat minor de edad, from 8 to 16, yung mga anak.
Oh, maliliit pa yan, iniiwan na sa akin.
So, wala siyang pinapadala ng suporta since habang nasa Saudi siya.
Una lang po, nagpadala siya sa akin, ilang beses lang. Tapos pagdating po ng March, tapos block niya ako pagdating ng March, ito po ang pinadala niya sa akin, no? 4,000 Gcash, may 400, may 200, yan.
Okay. So, hindi consistent. Ang tanong ko, sir, baka naman nag-away kayo, baka naman is minura mo siya, o baka naman nabalitaan niya na pinagsusugal mo lang yung pera na pinapadala niya, o ikaw ay naglalasing-lasing o nag-adik-adik.
Hindi po. Wala po.
Sorry, sir, ah. Wala bang ganon?
Hindi po. Hindi po. Ang sabi ko lang sa mga anak ko, dahil wala na yung mama nila eh, ingatan na lang yung sarili nila. Kahit pag-aaral ng mga bata, hindi yan nakaano. Kahit pagsulat ng ngalan, hindi niya inano eh. Hindi niya tinuruan. Ako pa nagtuturo. Naano lang ako sa sarili ko dahil ginawa sa akin. Tinis ko lahat. Walang naidulot niya na maganda sa buhay namin. Gusto ko lang mapaganda yung pamilya namin. Ngunit hindi niya nagawa hanggang sa ngayon.
Ganito po, Tay. Sasamahan kayo namin sa Samar. Tingnan namin kung anong pangkabuhayan na pwede namin maibigay, mai-set up para sa iyo, para makatulong sa mga anak mo sa pag-aaral. Kung ano po yung gamay ninyo na hanap buhay. Bukod sa construction, ano pa ho bang alam nyo?
Ang dami po kong alam dahil sa sobrang hirap ng buhay sa Samar. Pangingisda lahat sa bukid, pagtatanim ng palay, pagkukupras, ginawa ko lahat para mabuhay lang sa mga ano.
O sige, pwede namin kayo bigyan ng bangka, lambat kung gusto nyo pang mangisda. O pwede namin kayo bigyan ng puhunan para bumili kayo ng isda and then ibebenta sa palengke, pupunta sa Dalampasigan. Yung ba, may experience kayo? Ganon? Yung, gusto niyo po maging mangingisda, bilang kayo ng bangka, lambat.
Dati mo akong mangingisda eh. Kahit ano po, mabuhay lang yung mga anak ko.
Sige. Samahan sa Samar and then evaluate natin yung magandang pangkabuhayan para sa kanya na kaya niyang itaguyod, kaya niyang panindigan.
Mahirap din kami doon, sobrang hirap din.
Sige po. Okay na po yan, Tay. Ayos na. Congratulations, meron na po kayong bagong pangkabuhayan.
Sana po maano niyo yung asawa ko.
Huwag niyo na isipin yun, Tay. Kasi hindi ka niya iniisip, so huwag mo na siyang isipin, di ba? Hayaan mo na, Tay.
Kasi
Kasi habang iniisip mo siya, lalo ka nagka-problema, eh di ka naman niya iniisip. Tay, ang inaano ko lang po dyan, baka mamaya pag gumanda na yung kabuhayan mo, eh nag-click na, baka bumalik, huwag kang makipagbalikan.
sa akin eh. Hindi na po, dahil doon pa lang sa Samar may alam kong may lalaki na.
Ayun.
Doon kapitbahay din nila.
Kapitbahay!
Oo.
Oh, di ba't di ba puntahan?
Ang dami ng anak ko. Is na lang.
Okay, sige. Okay rin, Tay, ha? Tay, huwag mo na siyang isipin, okay?
Kung hindi ka pumunta dito, hindi talaga ako magpapakita sa iyo.
Dahil sa mga utang nyo.
Magpapakita ako sa iyo kung kay Tulfo o sa pulis. Pero kung tayong dalawa lang, hindi. Hindi ko sinasabi, kampihan mo ako.
Nirespeto kita na mahabang taon!
Anong nirespeto?
Alam mo ba ang mga pinagkagawa mo sa kuya ko?
Hindi ko nakita yan. Hindi ko nakita.
Grabe.
Ha? Pinagpasensyahan ka namin kasi pamilya ka namin!
Ilang taon.
Yung binubugbog ako ng kuya mo, ha?
Ha?
Bugbog.
Binubugbog! Palusot ka!
Punta. Sabi pa sa kapitbahay doon na patay na daw yung tatay niya.
Tatay niya. Opo, sir,
Andyan lahat.
Oy.
nandyan para lang po magkapera siya, sir.
Oo, magaling yan eh.
Ay, ma'am, pinatay mo yung tatay mo.